Hello po, good morning. So andito po tayo ngayon sa may school ng Maligaya. May hinahanap po tayong isang client. So let's go! Pala yun sa tapat ng school, mali yung turo sa akin ni tatay. So puntahan natin. Hirap talaga maghanap ng ano, ganito. Walang picture. Kahit sabihin mo yung pangalan, di pa rin kilala. Ha?
Sa atin yung cellphone.
Oh, so, good morning po. So, napakaingay po ng alaga ni ate. Ayan.
Tatali ko po muna.
Ayan, ayan. Napakaingay. Ayan, tatali muna daw yung aso kasi napakaingay. <clears throat> Ang aking dalawang client na masisipag. Ayan.
Hi po.
Dahil sa kanila nagiging malinis tayo dito sa lugar na to. Ayan. Okay, so shout out na.
Ah.
Shout out na. Nasa ano to? Nasa Facebook.
Hello po.
Oh, hello. Sino ang isa-shout out mo?
Hi, ma'am.
Hi, ma'am daw.
Hello, ma'am.
Dito ba sila?
Mamaya po ang hulog ko. 10:30.
Bukas pa ang hulog namin.
<laughs> Ah, bukas.
Opo.
Oo.
Merkulis ako.
Okay.
Sige po.
So, papunta nga po tayo dun sa isang hinahanap natin na magme-member pa lang. Ayan.
Ah, member.
Okay. Okay, so nandito na nga po. Nandito na nga po tayo. Shout out mo ate si Kuya, asawa mo. <laughs> Okay, so nandito na po yung aking pupuntahan. Ayan po. Ayan, bagong gising lang. Kakabunot lang.
Wala po dito, sir.
<laughs> Ay, wala.
Nasa trabaho po.
<laughs> Nasa trabaho pala.
Ah.
Okay, sige, sige po.
Ito.
Halika muna dito, te.
Madilim lang po dito, sir.
Hindi ka ba galit pag sinisingil?
Ay, hindi naman po.
Eh, hindi naman. So, okay lang.
Oo.
Ah! <laughs> Sige, sige.
Okay lang, sir. May tulugan po dito.
Oh. Ang trabaho ni asawa mo?
Contraction.
Saan?
Saan-saan po siya nadidestina? Eh, may sa Lucena po. Ngayon po, nandiyan po siya sa may diversion.
Ah, diversion. So, okay lang to sa kanya.
Oo.
Alam niya.
Up.
Okay, so yun lang po. Nandito na nga po ako. Medyo nahirapan pa ako maghanap ng Mabini Street. Ito po si ate. Ayan, si ate.
Kalapit lang, sir, ng barbershop.
Ayan, barbershop lang. Ang hirap hanapin, nasa sulok lang kasi. Kaya medyo ano. So, ito na po. Sa paikot-ikot ko, may nakapagturo din. Ayan.
Hello po. So papunta nga po dito kami sa isa.
Ito si Sir.
Nandito po ako sa Zone 4.
Asa.
Ayan.
Si I.
Na po siya, ayan. Ayan. Kaway-kaway na, te.
Kaway
<laughs> Ito, nasa... Hindi niya pala yung bahay kung doon pa tayo punta. Ayan. Ayan. Hindi pala niya yung bahay. Ayan, tuloy, balik din. Dapat may natawag ko na lang yan sa'yo. Okay. Ayan. Ayan. So, kaway-kaway ka. Nasa, okay, ayan. So, si asawa mo?
Ay po, talaga.
Hindi ka naman galit pag sinisingil.
Hindi po.
<laughs> Hindi daw. Sige, sige.